Paraman ko mati pampers tayo ta. Oh. Jay tapno. Wa.
Hindi nadidikit sa kanya yan.
Hindi na.
Maluwang pa sa'yo, pero pagka kanya, isang buwan, ako, hindi na kasya yung mga damit mo.
Wala na.
Nakapondo ng tulog.
Mm.
Lagot na.
Ikate mo dagiti kwa.
Huwag mo na yung damit niya, huwag mo na yung kanya. Mainit na.
Nag nagugas kan, nagbawas kan?
Bakit? Ampay. Anak, lagay mo na dali. Sa basket yan, sa basket. Oh, dito ka muna kay nanay, ha.
Oo.
Dito ka muna kay nanay, ha. At magpapalit si mami, ha. Ampay kabil jay kwa na, ima na. Napudot ka.
Ah.